Kanino ka ba talaga nagmana ang katigasan ng ulo mo, ha, Marcel? Di ba sinabi ko sa'yo, pabayaan mo na ako?
Sorry, Angeline, I'm afraid I can't do that. Hindi kita kayang iwasan.
Marcel!
You have family and friends of your own to harass. Tigilan mo na si Angeline.
Marcel,
Angeline, you have to stop talking to Marcel kung gusto mong tigilan niya tayo.
makinig ka sa akin. Kaya ko to, okay? Sige na.
Mas mabuti pa sa ibang lugar na tayo mag-usap, okay? Tara.
Nigel, Angeline? Bakit?
Ano, Chantal? May pinag-uusapan lang kami ni Nigel. Pinag-uusapan lang kami.
About what? May nangyayari bang hindi ko alam? Ha, Nigel? Bakit parang ibang nababasa ko sa inyong dalawa? Can you tell me what this is all about, Angeline?
They were just discussing kung sino bang unang magpapakasal sa kanila.
What do you mean?
Ayaw kasi nilang magkasabay ng kasal, kaya nagtatalo sila kung sino bang unang ikakasal. Kung kayo ba ni Nigel or kami ni Angeline.
And you are?
Marcel Salcedo, Angeline's fiancé.